Baba na kayo, baba na kayo. Para alam niyo rin. Hindi, hindi, hindi kayo. Yung ano lang, yung sumakay lang, kuya. Yun lang sumakay, oh. Yung sumakay lang, may tatlong sumakay ka. Eh, Roy, putang ina mo, ah. Tarantado ka, huwag ka nananakit, ah.
Lagi na lang ganyan eh. Hindi lang kayo ganyan eh.
Kuya!
Gago to, ah.
Kasi kuya, yung pasahero Ay, kuya.
Yung pasahero ang sumakay, eh.
Kuya.
Point na kayo, pare. Point to point.
Ay, ay, kuya.
Tarantado ka, ba't nananakit ka? Gago ka, ah.
Mabolo Street. Number 1, Mabolo Street, corner Dalangita Street.
Bumaba na nga eh.